Hi guys, magandang araw sa ating lahat at sa video po natin ngayon ay meron po tayong panibagong content sa ating YouTube channel. So yung eco-content natin ngayon ay tungkol naman sa pag install ng mga piso wifi or yung mga vendo wifi na kadalasan yung nakikita guys sa mga tindahan. So ngayon ay ang gagawin namin ay maglalatag kami ng wire or yung tinatawag na fiber optic cable. So yung haba nung ilalatag namin na wire guys ay 1 kilometro. So yan, kung makikita nyo guys, yung nakarolyo na yan, yan yung uubusin namin. So bali yung sukat niyan ay 1 kilometro or 1 km. So yan. So yan, so makikita nyo sa likod guys, yan si Jomare, yan yung aakyat doon sa taas guys. Yan, kung mapapansin nyo yan. So yeah, siya yung magtatali nung wire ng fiber optic cable. So yan guys. So yan. So diyan niya tatali yung wire. So dito lang kami nag ano guys, ito sa mga gilid dun sa may mga puno. Yan. Ano kasi itong lugar na to guys, yung bukid na to. So yung mga maraming bahay doon pa doon sa baba, yung may mga bahay. So doon kami nag-umpisa doon sa may mapapansin nyo yung may simbahan doon. Doon kami nag-start maglatag ng wire. So yan. So bali ano kami, bali apat. So yan. So ako yung magda-drive nitong sasakyan. Yan, si Jomari naman yung magtatali, tapos dalawa naman yung mag ano, kung may sasabitan ng wire. So yan. So ito, so pa ano ko lang guys, lapit ko lang yung camera dito. So ito yan. So ito yung fiber optic cable. So yan. So 1 kilometro to yung haba. Pagkatapos kasi nito guys, malatag namin yung wire dito ay pag ano na namin guys, pagdugtungin na namin yung may mga putol. Tapos katapos niyan ay yung mga bahay-bahay na mayroong tindahan at gustong mag palagay ng vendo wifi vendo machine. So yan, nilalagyan rin namin ng mga fiber optic cable.
So yan guys, tapos na. So lilipat na naman kami ng pwesto. So pababa na naman kami doon. Doon na naman kami maglalatag ulit ng wire. So yan. So ano lang natin guys. Abante lang natin yung sasakyan. Yan. So yung ano naman guys, yung wire yan. So ganyan, ganyan lang kami maglalatag ng wire guys. So yan. So yan. So pababa dito. So dahan-dahan lang tayo dito. So yan. So asa jam? Arita? So dito kami guys. Yan, dito naman kami, dito na naman namin itatali yung ano, yung wire. So yan, so dito naman sa pwesto na to, yan. So dito naman itatali namin yung wire. So yan. So medyo mahaba-haba pa to guys. So kung mapapansin nyo, kunti pa yung nabawas. So parang nasa ano pa guys, mga 300 meters pa yung na ilatag namin na wire. So yan, tapos na. Oh, dito naman kami sa kabila. So yan. So lipat naman kami ulit ng pwesto. So dyan sa puno na yan guys, dyan naman ulit itatali yung wire. So yan.
Mani display ni matong kuan bitaw pirihan kita. Mahalin ni ba?
Merienda muna! <laughs>
Ay, baso dala, baso.
Wala. May basuhay. Oh, andyan na si Busing. Si Boss Amo. Nagdala ng pangmerienda. So merienda muna.
Pangpaluya.
Saging.
Ha? Bas, bas.
So yun guys, update tayo doon sa ating nilatag na fiber optic cable. So yan. So yan na lang yung natira nung inano natin. So yung nilatag natin na wire. So konti na lang, mauubos na to guys. So yan. So pag maubos yan, ali yung haba nung nalatag namin na wire ay 1 kilometro. Ayan. So andun sila. Yun. So yan. Medyo ano pa guys, medyo malayo-layo pa yung anuhin namin. Lalatagan namin. Nasa ano pa guys, mga kalahating kilometro bago marating namin yung mga bahay dito. So yan. So yan.
Daghan po ng mga cellphone diya man. Oh, abot kan sila ubos ganay pang connect anang namay namo ko dili na inyo ang isa diya.
So guys, ito na lang yung natira. So yung haba nung natirang wire, yung haba na lang na ng wire na ilalatag namin ay nasa ano na guys, 67 meters. So yan. So kukunti na lang, mauubos na to. So andun pa yan. So dun baka maabot kami dun sa may ilog, tapos stop na kami dun at sa susunod na naman ulit. So meron pang mga 500 meters na ganyan guys bago marating namin yung mga bahay na lalagyan namin ng mga vendo machine. So yan. So yan. So yan guys, na ubos na namin yung isang rolyo na fiber optic cable. So yan. So ito yan. So, ayan. So hanggang dito lang yung 1 kilometro.
So yun, doon sa baba guys, ilog na yon. So di kami umabot doon, sa susunod na naman ulit. So yan na lang guys, itatali na lang yan. So pagkatapos niyan ay uuwi na kami. Sa susunod naman ulit guys, baka bukas ulit latag naman kami ulit dito para umabot kami doon sa mga bahay doon. So medyo ano pa guys, medyo malayo-layo pa. Mga nasa 500 meters pa yon bago marating namin yon. So yan guys, hanggang dito lang muna at sa mga susunod ko na video ay baka ulit ipakita ko rin sa inyo yung pagwa-wiring din namin dito. At saka yung mga pag-i-install na rin ng mga piso wifi vendo machine. So yan. So ano na kasi tayo guys, ito na kasi yung mas madalas kong i-vlog or ipapakita ko sa inyo sa aking YouTube channel. Kasi nandito kasi ako sa probinsya at yung mga kasama ko ay mga pinsan ko. Kaya yan, kaya ito yung madalas kong iba-vlog sa inyo. So yan guys, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat.